Ayun na nga, araw ng Huwebes, naku po, tinamad na kaming mamili ng gabi. Ewan ko pa, pero pagdating ng gabi, medyo inaantok na talaga kami ng Papa Rex. Siyempre, ako maghapon trabaho, siya naman, trabaho din niya. Kaya Friday na ng umaga siya namili nitong mga salinas. Sa Navotas, merong pamilihan tres. At madalas daw doon ay meron kapag ka umaga. Kaya no madaling araw, bumangon ng Papa Rex para bumili. Ilang araw na rin kasi kami walang makuhang maganda. Pero diba kahapon, nakakuha kami ng maganda. Medyo malalaki siya, kaya nga lang, sabi ng Papa Rex, medyo mahal. Pero sabi ko, okay lang yan dahil magaganda. Medyo kulimlim nga lang kahapon. Pero okay lang, at least hindi umulan ng umaga. Ayan na nga at tumulong na ang Papa Rex magbilad dahil may pasok pa yan sa trabaho. Isang banyera din kasi itong kinuha niya. Dahil nga merong may order sa amin. Pagkatapos magbilad ng Papa Rex ay nag-asikaso na, naligo na dahil papasok pa nga sa trabaho. Ako, pagpasensya yung boses ko, may plema-plema pa. Pero okay naman na ako. Ayan, at sabi niya ay magbalot daw ako ng tinapa dahil magtitinda daw siya sa trabaho. Lagi naman niya nagtitinda sa trabaho, hindi nga lang lagi nagbabayad. Lagi nga niyang sinasabi, ba't parang hindi ka masaya na ipagtitinda kita? Yung ipagtitinda niya ako pero parang kinakabahan ako. May time pa nga nasasabing ipagtitinda ka na nga, naghihintay ka pa ng bayad. Charot-charot lang, nagbabayad naman yan, kaya lang medyo matagal. Nung araw na yan, napakabigat ng katawan ko, hindi naman masama ang pakiramdam ko, siguro sumasabay sa panahon. Medyo kulimlim, parang ang lungkot-lungkot. Sabayan mo pa na may mga orders na mga nagka-cancel. Yung nakompleto mo yung order niya, tapos maghahanap nung wala sa order niya. Ang ending, cancel. Pag minsan talaga, dumadating din talaga na parang napapagod na ako. Sayang ang effort. Medyo mahirap din kasi sa lagay namin yung pagkuha ng mga isda. Merong meron, tapos merong wala. Hindi talaga kami makakabuo. Siyempre, naiintindihan ko naman yung mga order na gusto nila, eh meron sila ng mga order nila. Siyempre nga naman, gusto nilang matikman ang bawat isa. Medyo na-stress kasi ako kapag kulang-kulang. Sabi nga ng Papa Rex, ikaw nagpapahirap sa sarili mo. Kung wala daw, ay wala. Huwag mong pahirapan ang sarili mo kaiisip. Oo nga, kaya lang hindi ko maiwasan pag minsan ang mag-isip. May mga oras din na marami akong palpak. Kasi nga, sobrang daming iniisip. Hindi ako makapag-vlog ng maayos dahil puro ang isip ko tungkol sa pagpapa-order. Iniisip ko rin na gusto kong tutukan namin ito mag-asawa tong aming hanap buhay. Kaya lang ang Papa Rex di pa pwede mag-resign. Kasi siya ay bunso pero parang panganay. Hindi pa makapagdesisyon dahil marami pa siyang bit-bit sa buhay. At syempre lahat naman yun ay sinusuportahan ko.
Medyo sumasabay lang talaga yung mood ko sa panahon. Madalas kasi umuulan, nakakalungkot ang panahon. Pero yung mga ganito naman, lumilipas din naman yan. Nananalangin na lang ako na sana ako ay libangin, mawala ang lungkot. Ganun lang talaga kasi tao lang po tayo. Napapagod, nalulungkot. Pero syempre, huwag mong patatagalin ang lungkot. Kailangan gumawa ka ng paraan para malibang at sumaya. Ayan, pagkatapos ko mag-repack ng mga ititinda ng Papa Rex na hindi ko alam kung kailan mababayaran. Ayan, at papasok na yan sa trabaho niya. Yung motor niya dyan nasa labas na kasi nga namili na siya kaninang umaga. At syempre medyo maarte yan dahil galing daw siya sa pakyawan ng isda. Ay naku, punas-punas pa yan ang motor niya. Sobrang gamit na gamit talaga namin tong motor na to sa pamimili ng isda. Medyo maselan si Papa Rex sa kanyang motor pero okay lang din yun. Kahit ganyan yun, naku po, mayat maya naman ang linis niyan. Punas dito, punas doon.
Kaya pala akong gas.
Etong time naman na ito ay hapon na. Ayan na nga at umuulan na yan ng malakas. Meron nga palang umorder sa akin yan ng 2 kilong bangus saka salinas 2 kilo. Pinadeliver ko naman ito sa Taytay. O diba, dadalhin din yung abroad. Salamat talaga sa may mga umu-order na yan. Madalas kasi sa kanila na lang ako umaasa. Madalas kasi wala rin naman akong tindera. Pag minsan yung aking taga-tinda, naku po, dadating hindi. Ah, isa pa pala siguro sa nakakapagpaisip sa akin ngayon dahil malapit na magpasukan. Papasok na yung maliit kong si Jex. At iniisip ko, hala, paano ang aking hanap buhay? Tapos balik estudyante na naman ako. Yung magpapasukan ay bata pero ako ang ninenerbyos. Ito pa namang batang to, lagi talagang habol sa akin. Ako po, iniisip ko pa lang, baka mag-iyak na naman sa school. Yung style pa naman nito, yung parang hindi magpapaiwan. Kayo ba, dumadating din ba kayo sa point na parang napapagod kayo sa trabaho o sa hanap buhay nyo? Kapag ka nangyayari yun, ano ang ginagawa nyo? Paano ginagawa nyo para bumalik ulit yung sigla nyo? Yung drive para magsipag ulit? Ano yung iniisip nyo para mawala yung lungkot? Ako kasi pahinga lang, tapos pag minsan lumilipas naman at bumabalik na ulit sa dati. Nakakalungkot lang talaga kasi kapag ka nalulugi. Alam niyo naman, kapag ka kumikita, nakakatanggal po talaga yun ng pagod. Pero pag nalulugi, naku po, ang bigat-bigat po sa pakiramdam. Pero ganun po talaga ang buhay, may ups, may down. Pero kahit kailan, huwag niyong iisiping sumuko. Basta tuloy-tuloy lang.